Musta kaibigan? At ito naman yun, quick update lang po sa ating mga dominant and ameruacana chicken, ay baby chicken. So yan, naglilipat ako. Inalis ko na sila dito sa kanilang brooding pen. Lilipat ko dito sila sa brooding house. Kasi mas maluwag dito compared doon at lumaki na rin kasi sila. Kaya masikip na sa kanila, kaya ilipat ko na sila. Yan, ikabil ko lang sila dito sa tray na ito. And then i-transfer ko doon dito sa kanilang brooding house, bagong brooding house. Yan, dati nang nagawa to pero dati sa mga ano to, sa Rhode Island and White Leghorn. Diyan sila dati nangingitlog, kaya inalis ko na sila at diyan ko na sila ililipat at para mas maluwang. Kasi ang dami nila eh. May 100 plus to. Kaya kailangan na nilang mailipat yan kasi malalaki na rin sila. Week 3 na rin sila eh. So ayan, medyo inayos ko na yung feeder nila. Tinatali ko. Pero ayan na yung gabi. Ayan yung itsura nila ng gabi. Medyo mas naginhawaan sila ngayon pero hindi ko lang alam kung lalamigin sila dyan mamayang gabi. So ayan, masaya sila dyan ngayon. Bali ang pinapakain ko pa lang sa kanila ay Integra 1000 kasi hindi pa nila malulok yung Integra 2000. Yan na sila. Medyo busog-busog na sila, naghiwalay na. Pero mamaya pupunta sila dyan sa may ilalim ng ilaw. Kasi open pa lang din to eh. Hindi masyadong kubong.
Oh, close.
So mas okay naman sila. Napansin ko mas okay naman sila dito compared to nung masikip kasi doon. Thank you kaibigan.